Hi para sa mga pumili ng Pisces. Kamusta na kaya siya? Anong ganap? Anong ilang um, higit niyang binibigyan ng enerhiya ngayon? Focus, attention. This is between June to July twenty twenty-four. If ever wala kang maisip na Pisces, baka ikaw mismo ay isang Pisces. Minsan, nakakalimutan na natin. Kamustahin ang sarili? Kamusta ka na ba? Start na tayo. Kuha tayo ng ilang messages. Tayo po ay live na live sa F B, pero babalikan ko kayo guys after nito. Pisces na tayo. Anong ganap? Anong enerhiya natin na maiwan? Message para sa mga Pisces ngayon. Kamusta itong si Pisces ngayon? Message between June to July twenty twenty-four, Pisces. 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 Sa taong inisip mo ngayon, isang Pisces, kamusta na siya? Uy. Pisces. Okay, sige. Tingnan muna natin. Uy, Seven of Cups. Okay. Hierophant reverse. Six of Swords reverse. Nine of Cups. Seven and Nine of Cups. Okay, so andito, parang itong tao na to, Pisces right now, kahit sa simpleng ideya, parang ang dami. Ang dami niyang naiisip, tumatakbo sa kanyang isipan, ilang plano. Parang naka-attach dito yung kanyang focus right now. Seven of Cups. Pakita po natin sa live. Umangat to kanina, but this one, naka-upright. Parang ang daming options, choices, para dito sa posisyon, sitwasyon, relasyon, kung saan merong contentment, happiness, at satisfied ang isang Pisces. Okay, so kahit sa simpleng ideya pa lang ito, pero unti-unti, iniisa-isa niya yan. So, practically, maaring higit na maging busy pa rin sa dami nito, sa dami ng gustong gawin, di ba? Or da, sa dami ng kailangan tugunan. Six of Swords. So, okay. Parang meron tong kailangan harapin. Harapin, patawarin. <laughs> Kahit sa simpleng sabi ko nga, ideya na mailalaan niya, maibibigay niya, kung hindi man ito sa mismong tao, ay sa kanyang sarili. Parang meron siyang hinahanap na personal closure mula dito sa ilang unfinished business or relationship.
So, parang yung hinahanap rin nito ay, yun nga, yung closure. Kahit simpleng pag-uusap or komunikasyon over the net, or why I'm getting a message na maaaring merong something tension pagdating sa paraan kung paano, paano dinadala ang sarili ng taong ito. Kasi sa dami, ano, sa dami ng iniisip niya ngayon, kahit sa simpleng ideya, hindi niya alam kung anong unahin. At ito, sa, parang si Moonchild, minsan mekos-mekos. Halo-halo na, mix-mix. <laughs> Ano, in English lang, pero this time, hindi siya magiging traditional or, or conservative sa part na ito. Magiging diretso siya, magiging prangka. Gagamitin niya yung, yung boses niya, okay, yung kakayanan niya. Especially kung meron talaga itong hinahanap na closure. Hindi kailangan laliman yung pinakamensahe na o pinakasalita na closure. Kahit dito sa halimbawa, meron kayong pinag-uusapan ng isang tao, itong taong ito, or it could be about um, her, her or his partner, sa businessman o relasyon. So, dito, parang ayaw magpatalo. Umaangat yung boses eh. Or pagiging matapang niya ngayon. Okay po. Lalo na kung meron tong ilang pinagdaanan na hindi masyadong kagaanan. Itong mga nakalipas na linggo or buwan ng taon, and this time, papaangatin niya yung, yung pakiramdam niya, kailangan niyang gawin. At dito, hindi maiiwasan na baka ma, ma-take ito sa hindi, I mean, hindi siya maunawaan, yung ganon. Hindi makuha yung point niya. Lalo pa sa pagdating sa pakikipag-usap, di ba? Diyan tayo medyo, ano eh, depende na kung paano mo ibinabato yung iyong gustong iparating. So, ayan. Maring maging, ano to, expressive yung kanyang expression mula dito sa ilang plano, ideya niya, ay mapaangat niya. Sana manatili sa balance kasi baka nagiging mainipin siya or mainitin ng ulo. Para sa ilan, hindi siya masyadong ano ngayon. Kasi nga po, lalo pa kung meron tong ilang iniinda personally, na parang hindi siya, hindi niya nagustuhan or hindi siya na-satisfied. Sabi ko nga. Ayun lang naman. Baka medyo magkaroon ng imbalances kung paano niya dinadala ang sarili sa isang sitwasyon, relasyon, posisyon, porosyon. Okay, pero umaangat po yung kanyang kagalingan sa pagsasalita or pagbabahagi. Or mas nagiging open siya ngayon sa ilang mas malawak na pananaw sa buhay. Ang dami niyang iniisip nga eh.
Okay, ano pa bang ma-add natin dito? Parang more on sa curiosity niya or sa ilang gusto niya pang matutunan, gawin. Hinahanap niya yung kasapatan, guys. Yung contentment, yung happiness, sabi ko nga. Okay. Ano pang ma-add natin? Sa dami ng ganap, Seven of Cups, ipasok natin dyan itong ilang social, social life ng taong ito. Maaring meron itong um, ilang party events na pinaglalaanan din ng enerhiya ngayon sa mas praktikal na may kaugnayan dito sa, ayan, community groups na meron siya or sa ilang kaibigan. May ilang ganap sa part na yan. Diyan siya higit na naglalaan ng focus. Kasi nga mas open siya eh. Okay, sa pakikipag-communicate, sa pakikipag-socialize this time. Gusto niya syempre pa na, lalo pa, ayan, kung meron siyang gustong uh, kalimutan, bigyan ng closure kahit sa sariling pakiramdam. Kasi yung closure, di ba, hindi naman laging uh, kailangan hinihintay pa yan, guys. Minsan kailangan na rin ibigay yan sa iyong sarili para mapanatag ka. So, gamitin mo hindi lang yung, hindi na tayo kumbaga conservative ngayon. Maging mas wise dapat ang mga Pisces. Lalo pa emotional sign din ng Pisces. So, gamitin yung practicality. Use your heart, yes, pero take your brain with you. Sabi nga yung kasabihan. Gamitin yung utak. Sa mga pagkakataon na ganito na parang ang hirap din merong makalimot or kalimutan, ganon. Maging open sa ilang possibility kasi malawak ang buhay. Malawak ang pwedeng network. I mean, networking? <laughs> Hindi. Networking, network na pwedeng, eto nga, kaakibat nung kung paano niya dalhin ang sarili ngayon. Magaling siya eh. Umaangat ang kanyang aura. Napakikinggan siya. Nakikita, napupuna siya. So, hindi options yung, sana hindi option na manatili siya doon sa hinihintay niyang closure. Kahit sa simpleng pakiramdam. Okay, para higit siyang makontento kung nasan siya ngayon. So maybe yun yung pinaka-message sa taong nakikinig right now. Or sa taong ito na yung inisip. Sapat lang, okay, yung pagkakontento ay papaangatin. Kung ano yung ngayon, yun naman ang mahalaga. Ang dami nga eh, ang dami, ang daming pwedeng magawa, ang daming pwedeng alayan ng enerhiya. May ilang ganap sa buhay ng taong ito.
Kung saan mas mapapaangat niya yung kanyang sarili. Sariling aura, energy. Okay? Ito yung umaangat right now. So, maging bukas. Hopefully, maging bukas itong taong ito sa ilang possibility ng buhay. At huwag ma-stuck kasi ang ilan baka stuck dito sa nakasanayan, nakagawian, or hinihintay ng ilang Pisces. So, focus ka doon sa hinaharap, doon sa, sa ngayon, at sa pwede mo pang marating sa taong ito. Para sa mga inisip ang isang Pisces, this is between June to July twenty twenty-four.